Maulan na naman. So, maulan na naman dito sa amin. You know. Kaya medyo matumal ngayon kasi maulan, tamad lumabas yung mga tao. Kaya makakapag-video ako ngayon kasi uh, wala masyado nabili. So, mag-vlog tayo ngayong uh, hapon. So, ngayon nga pala ay January nine. At uh, time check, alas dos. Ono. So, ngayon ay January nine na uh, Tuesday. Ayan. Alas dos yung oras natin. At ngayon ay P M F T C D and G T I Day. So, nagsabay talaga sila. Yun, nagsabay sila na pumunta dito. So, lagi na sila nagsasabay pag pumupunta dito yung Marlboro at yung Mighty. Sabay na sila, same day na sila pumupunta. Hindi na katulad dati na nauuna yung Marlboro tapos kinabukasan yung Mighty. Ngayon hindi na, as in sabay na talaga sila. Same day na talaga sila pumupunta dito sa tindahan. So ngayon, uh, i-share ko lang yung mga pinamili ko sa in-, yung mga kinuha. Hindi pala binili kasi hindi naman ako naglabas ng pera. So ito yung first na ano natin, <laughs> first uh, kuha <laughs> sa uh, uh, P M F T C sa Marlboro at sa uh, G T I. So ngayon lang po ako uh, nabigyan, napagbigyan na mag-credit sa uh, G T I sa Mighty kasi nung mga last na pumupunta sa, sila dito sa akin ay puro cash ko lang kinukuha yung Mighty kasi uh, kasi niregistered pa daw yung pangalan ko, hindi pa hindi pa pwede maka-credit or hindi pa pwede hindi pa tayo pwede makakuha sa kanila. So ngayon, January nine, so ito yung unang araw na pwede na ako kumuha sa kanila. Tapos next na pagpunta nila dito, doon na po ako magbabayad. Same na sa Marlboro. Price update nga pala sa Marlboro ay hindi pa pala sila nag-increase. Si Marlboro na lang siguro yung natitira na hindi pa nag-increase. Ay pati nga pala si Dallas hindi pa nag-increase pa rin ang presyo. Pero si Chester and si G T I, increase na po sila. Si Marlboro na lang talaga ang hindi pa. Hindi ko alam kung mag-i-increase ba talaga sila or hindi, or yan na talaga yung presyo nila, or or ilang days pa mag or ilang months sila mag-increase, di ako sure. <laughs> Uh, basta ngayon ang uh, presyo ng Marlboro ay same pa rin, wala pa rin price increase. Okay, so may ano pala ako dito, may Snowber galing sa P M F T C. Kasi binigyan, uh, kailangan mo kumuha itong Chester na white, tapos meron kang uh, itong parang free, itong Snowber na one hundred uh, pieces ang isang ganito. So di ko alam kung mabebenta itong Chesterfield na white kasi hindi talaga ako kumukuha nitong Chester na to. Yung isa na Chester ay nabibili pa, pero itong Chester hindi siya nabibili dito sa tindahan. Pero kumuha ako kasi meron daw free na, ayan, Snowber. Kaya kinuha ko na din itong isang Chesterfield. Try natin kung mabenta, kung maibebenta ko itong Chesterfield. So konti lang yung kinuha ko ngayon na Marlboro. Ito yung resibo. Okay, so ito pa lang yung resibo ng Marlboro.
Dati, yung uh, nung last na pumunta sila dito, December siguro, uh, kunti lang yung kinuha ko. Ang liit lang ng binayaran ko kasi nasa five K mahigit lang. Kasi nag <laughs> kasi naglimit sila, ay dumaan yung ahente ng Mighty. Kasi naglimit sila nung December. Ang binigay lang sa akin na Marlboro ay dalawang rim lang. So, sobrang kulang <laughs> ng dalawang rim. Di ko alam kung bakit sila naglimit ng time na yun. Ngayon, yung babayaran ko, next na pumunta sila dito ay thirteen thousand four hundred ninety-six. Ayan yung resibo nila. Kumuha ako ng uh, anim na Marlboro na red. Ayan. Etong ganito ay anim. Tapos yung uh, etong blue blast ay isa lang. So, ten, uh, nine pesos yung bentahan nito. nine and ten yung bentahan nito. Pero dito, ayan, nine pesos. Ayan, nine pesos siya. Tapos, kumuha din ako ng, ayan, Chester na is na pula. Isang rim lang ng Chester na pula at isang rim ng uh, Chester na remix call or itong blue. So, ito naman, bentahan ko nito ay um, seven pesos sa Chester. Kasi yun ang sabi din ng, ano, ng ahente na seven pesos daw itong si Chester. Kaya binebenta ko dito seven pesos, seven pesos kasi hindi siya, uh, hindi siya fast moving itong mga Chester. Kaya hindi ka pwede magpresyo ng mahal. Kailangan uh, sunod ka lang sa S R P para, uh, para mabilhan ka ng Chester. Kasi kung magtaas ka ng presyo, gawin pag ginawa mo siyang eight, ay hindi masyado magiging mabili. Kaya ginawa ko ay seven lang. Sumunod lang talaga tayo sa S R P. Nito, seven pesos. So, ito lang yung kinuha ko sa Marlboro. Okay, so yun lang yung kinuha ko ngayon sa Marlboro. So, okay, so ito lang yung nakuha natin sa P M F T C. Ayan, so ano lang to, uh, nasa thirteen pala, thirteen thousand four hundred ninety-six lang. So, ito lang yung update ko sa inyo ngayon mga kasari. So, walang price increase ha sa Marlboro. Sa mga nagtatanong dyan, ayan, walang price increase sa Marlboro. Di ko alam kung mag-increase talaga yung Marlboro. Basta nauna mag-increase is yung Chesterfield, nag-increase na yan. Di ko alam sa si Marlboro kung kailan. Basta ngayon, same pa rin yung kuha ko, one five fifty pa rin, same pa rin. So, walang price increase pa rin sa Marlboro. So, okay. So, ito lang muna yung update ko sa inyo mga kasari and mga tendera. Si P M F T C lang muna kasi dumating si P M F T C uh, ngayong araw. So, next, eh, next, ano ko na lang, ihiwalay ko na lang yung pag-video ng G T I. So, ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, so subscribe mo na yung channel natin kasi ako ay nag-upload ng mga ganitong video tungkol sa sari-sari store, uh, mga ganap-ganap dito sa tindahan, yun po yung ina-upload natin. So, subscribe mo na yung channel natin para maka one K subscriber na tayo. Maraming, maraming salamat sa mga sumusubaybay at nanonood ng mga video ko. Ayan, thank you sa inyo sa support ninyo. Maraming salamat. Okay, bye-bye na. Bye-bye. Happy selling mga kasari!